Ay. Kain, kain. Ang ingay mo naman, Olaf. Kuya, napupundo na sa'yo, Olaf, ah. Naku, tayong ulam naman, oh, guys. Kala mo ngayon nakakain ng longganisa, oh. Luto lahat, 1 kilo longganisa.
Kasya.
Magkamay yata. Sarap. Langgonisa. Dami. Pakita natin yung ulam natin sa longganisa. Sarap.
Hello.
Yelo po.
Pero anak, ano, may buo.
Malambot na kasi yan, eh.
Alang matigas.
Sarap niya.
Nakasambla ka pa kainit.
Okay lang po. Kahit malambot, kahit po kalahati lang po.
Ilan?
Dalawa po. Po. Sino po ba yan? Nagla-live po kayo o video?
Oh, video lang. Sisig. Kain tayo, guys. Kain. Yan, may bisita ako, may diwara yan. <laughs> Lalo baka mabutas.
Nagla-live po. Ay.
Eh, huwag mo na, anak, ano, pindutin. Baka.
Matigas naman po, ah.
Oo nga. May ano kasi. May yelo din.
Sarap niyan. Solo-solo ulam, ah.
<laughs> Longganisa? Masarap?
Oo nga, manok kami na ulam mo.
Oh, masarap pala yung ulam mo, manok. Ay,
ubos na po yun. Sobrang anghang po yan.
Ah, sobrang anghang.
Longganisa. Ano? Sarap, oh. Langgonisa, saka kamatis ang guys ang ulam natin, oh. Sarap. Ang sarap sana magkakamay eh.